Hoy. <laughs> Good morning, Billy Boy. Mm, mm. Hello and good day mga kagalans. Today is Saturday and uh, wala naman tayong gagawin. Wala naman tayong ganap for today's video, pero talk about uh, supplements. Marami din nagtatanong sa akin ito, ano-ano ba yung mga food supplements na tinitake ko. Dahil nga meron tayong uh, papillary thyroid carcinoma. So, papakita ko sa inyo today kung ano yung mga ginagamit natin or ini-intake nating uh, food supplement. Baka sakaling uh, magustuhan nyo rin and maging hiyang sa inyo. But syempre, bago nyo i-take itong mga to, consult muna kayo sa doktor nyo kasi yun ang importante. Baka mamaya makasama pala sa inyo, di ba? So, your case might be different from my case. Syempre, bago tayo uminom ng mga supplements na sinasabi ko, inom muna tayo nito. Levothyroxine. Nabanggit ko na to sa uh, previous vlog ko na ito, nagtitake na nga tayo ng levothyroxine. So, tinitake ko siya Uh, every morning before breakfast. Uh, fifteen to thirty minutes before breakfast. Sige, inom muna tayo nito. Ganito pala yung tablet niya, guys. Maliit lang. Solve. Kaya na ulit yung almusal natin. Siguro mga thirty minutes after. After ko makapag-take ng gamot, umiinom naman ako nito, guys. Amazing Barley. By the way, disclaimer lang, this video is not sponsored. Binibili po to. Binibili namin siya. Actually, yung partner ko bumibili nito. Thankful ako na uh, may sponsor ako nito. <laughs> Amazing Barley. Ang ganda niya sa katawan ko, guys. Parang na-energize ako or uh, feeling ko parang lumiliit yung bukol ko. Pero syempre, hindi natin sure, di ba? Uh, psychological effect lang siguro yon. Pero importante naniniwala ka. Tsaka maraming nagsasabi sa akin na mag-take daw ako nito. Kahit yung mga kapitbahay namin na may same case katulad ko. Hindi pa siya nagpapa-opera pero ito lang iniinom niya and all goods na siya. So wala namang masama kung maniniwala ako, di ba? So siguro ilang months na ako nagtitake nito and uh, consistently. Uh, every morning ko din siyang tinitake before breakfast din. After kong mag-inom ng gamot, uminom na ako nito. To be honest, hindi siya masarap. Eh, well, bihira naman yung healthy na drink na masarap talaga. So para sa akin, the best to. Uh, Amazing Barley lang yung binibili ko. By the way, disclaimer lang ulit, hindi siya sponsored. And dito, dito na kasi ako sanay. Uh, hindi ko lang alam kung magkano yung presyo nito sa market. Another supplement, pero hindi ko siya consistently naiinom kasi medyo matamis siya, may honey. Wheatgrass with honey siya. Nabili namin sa S N R. Ito, masarap tong drink na to. And marami ring health benefits. Pero hindi ko siya consistently naiinom. Minsan lang kapag naubusan na ako nito. Ito yung iniinom ko. Para at least kahit papaano healthy pa rin yung drink na iniinom natin. Ito medyo on the sweet side siya kasi may honey. Pero uh, kung iinom kayo ng ganito, uh, check nyo muna sa mga doctors nyo kung meron kayong uh, diabetes or kahit anong ibang sakit uh, like kidney problems. Pero healthy pa rin siya. Isang supplement na ginagamit namin para hindi na kami uminom ng mga soda, beverages na uh, alam na marami talagang sugar. And ito, isa ininom namin. Freshies Avocado. Ano to, pampaglow ng skin and uh, uh, para hindi ka magmukhang matanda na. Siyempre may sakit na nga tayo, tapos magmumukha pa tayo matanda, diba? So matamis siya, avocado drink. But then again, stevia yung gamit niya. Hindi siya gumagamit ng sugar. So hindi ko masasabing one hundred percent na okay na yon for, uh, uh, for diabetic patients. Eh, at least kahit pa paano hindi siya gumagamit ng sugar. Yun yung iniiwasan talaga natin. Again, bago kayo bumili ng mga ganitong klaseng drink, um, consult your doctors muna, lalo na sa mga pregnant woman, sa mga may ibang mga comorbidities. So, importante, consult muna sa doctor. Pero so far kami, ito lang naman thyroid problem yung problema ko and na-consult ko na siya sa doctor. Hindi naman daw masama sa akin itong mga ganitong klaseng drink. And ito na yung ano namin, pamalit namin sa soda. Ito na yung pamalit namin sa mga iced tea, sa mga juice. Ito na. Ang sarap nito, guys. Legit, mura lang siya. Hindi siya ganun kamahalan. Kagaya ng mga na, napakita ko sa inyong drink. Pero ito, mura lang siya. And uh, para sa mga nahihirapan makatulog, uh, at saka sa mga constipated, maganda to sa metabolism, tsaka maganda to sa nakakapagpatulog siya. Ewan ko, yun yung effect sa akin. Kaya ininom ko siya um, sa gabi. Magandang inumin to sa gabi. Siyempre, of course, kagaya natin, medyo sinisipon tayo ngayon. Uh, nagtitake pa rin tayo ng mga vitamin C like yung uh, nasa market, like Berocca. Importante kasi na meron tayong vitamin C sa katawan. And uh, at some point, nagtake tayo ng calcium after natin mag-surgery. Pero naging normal naman na yung calcium ko. So, uh, tinig, pinatigil na yun ng doktor sa akin. Guys, umiinom din pala ako nitong chamomile tea.
Kapag uh, hindi ako makatulog or uh, feeling ko constipated ako, effective tong chamomile tea para mas makaramdam ka ng medyo mabuti-buti yung pakiramdam. Uh, marami din nagsasabi sa akin na uh, take ko daw to regularly, but unfortunately, uh, uh, occasional ko lang siya nagagamit. Pero try natin maging consistent sa pag-inom nito. Bago rin matulog pag-inom nito, guys. Last but not the least na i-introduce ko sa inyong drink, I, I think gagawa ko na separate video to. Kasi though uh, personally wala pa akong testimony sa product na to, pero ang dami kong kausap at nakilala na uh, napagaling, uh, same sakit sa atin, uh, papillary thyroid carcinoma, and uh, napagaling siya nitong product na to. Guys, this is a supplement gel. Uh, ang pangalan nito Hemohim. F D A approved na din siya. And uh, medyo may kamahalan lang yung presyo. Uh, sixty na peraso nito is nasa around five thousand one hundred pesos. Pero rinig ko, nakita ko yung testimonials ng uh, ilan sa mga napagaling nito. Though this is not really a medicine, this is a food supplement. Papakita din natin yung description sa comment section. And uh, medyo hindi siya masarap at uh, wala namang masama kung maniniwala tayo, di ba? So, itatry ko siya. Ito, this is my first month actually na iti-take ko to. Twice a day ko muna siyang iti-take. Uh, babalikan ko kayo kung ano yung maging effect sa akin ito and uh, kung mapapaboost ba niya yung immune system natin. Pagaling tayong lahat, ano man yung inumin natin, natural, uh, mga gamot man yan na ini-intake. I hope makapagbigay sa atin ng lakas and makapagpanumbalik sa uh, dating sarili natin. And of course, syempre, wag natin kalimutan yung ating mga mental health. Napaka-importante. So ayan, titimplahin na natin. Ayan siya, green barley. Syempre, malamig na tubig. Mix lang natin. Sabay na rin natin i-take to guys, kasi hindi talaga ito masarap. Ah. Uh. Ah, solve. Guys, sa mga makakapanood nito at wala pa kayong sakit, Iwasan nyo magkasakit. <laughs> Hindi masasarap itong mga to. Pero wala tayong choice kundi magpagaling, di ba? <laughs> Well, di ko pa naman masabi na super healthy na talaga nung kinakain natin or ini-intake nating supplement. Pero uh, having uh, those kind of food supplement really helps me a lot kasi active yung lifestyle natin and uh, kahit papano nagbibigay siya ng boost sa physical strength natin and uh, natutuwa ako na meron akong ganong klaseng set of uh, supplements na i-intake. Based on my experience, wala naman siyang harmful effect. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pag-intake nito. So, uh, kapag may mga chance, may opportunity kayo na makakuha ng mga ganong klaseng uh, supplement, highly recommended ko. And uh, yung Hemohim, uh, re-reviewin ko pa kasi meron akong four months na uh, initial test sa sarili ko ha, na uh, para intake to, para inumin to. And uh, balitaan ko kayo guys kapag uh, maganda yung pakiramdam ko doon. And uh, syempre sa akin din makakabili nun, di ba? <laughs> uh, balak ko siyang i-market in the near future. Syempre ako muna. Syempre bago natin i-recommend sa inyo mga kagalaans, eh susubukan ko muna kung ano ba yung drastic changes na kaya niyang gawin or kaya niyang improve sa katawan ko para ma- ma-share ko din sa inyo. Syempre hindi ko siya i-gatekeep kapag um, naging positive yung output. Kaya tetestingin ko muna siya in four months. And that's it mga kagalaans. Maraming maraming salamat sa laging pagsubaybay dito sa ating channel. And kung hindi ka pa nakasubscribe and gusto mo yung mga ganitong klaseng content, kindly subscribe or palike naman po ng ating video. Comment mo na rin dyan sa comment section sa baba kung ano-ano yung mga food supplements na tinitake mo and uh, share mo sa aming lahat. Once again, thank you very much. God bless and do not settle for less. Bye!